Nag-ani ning positibong komento sa social media ang lalaki na nagsalbar sa sarong aki na dikit pang mabudalan ning motorsiklo sa Barangay San Andres, Bato, Catanduanes kang Oktubre nuwebe. Sa C C T V, mailing ang sarong kwatro anyos na aki na biglang nagbalyo sa ibong na tinampo. Mailing man sa video ang pagbukod digdi ning sarong lalaki, dangan ang mismong pagkakabangga digdi matapos ang ginibong pagsalbar sa aki. Ang lalaki sa video, iyo si Freddy Sumido Tapit, kang nasambit na lugar. Huli kan sa iyang ipinahiling na heroismo, kasabay sa ginibong flag raising ceremony kasudma, kang tawan man siya ning pagbisto kang lokal na gobyerno. Ang mismong pamayo kang B F P Bato Catanduanes, na si Senior Fire Officer four Jose Machenso, hanga nanggad kay Freddy.
Since na nag, nagkakaigwa ng mga emergency ano dito, siya lang po ang naaraman ming nagibo ng arog ito. Tama lang po ito kasi pig ano niya po ano pig si save pig save niya so ano yung bata po no.
Mm.
Kasi kung hindi niya na ano yun na anuhan na naagapan, malamang na yung bata na ano na bangga ay sir.
Apwera sa itinaong pagbisto, makakaresibi man ning medical assistance si Freddy gikan M S W D O, L G U Bato, asin Sangguniang Bayan, hagad man kang otoridad, lugod maging panalmingan ang ginibong heroismo ni Freddy. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.